Maganda yung mga ginawa ng... Maganda yung ginawa niya.
Oo. Hindi nawawala
Hindi nawawala ng mga ayuda yung mga
Saka ano.
Saka yung field hospital, fifty-two days, puno, tatlo agad.
Oo. Tama yun, oo. Tsaka yung una-una pa.
Drive-thru,
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Hi sa lahat ng viewers ni JomAlone T V, ha? Oh, please subscribe and click the notification button, ha? God first.
Ito, si ate, may sinasabi si ate. Oh, ah, magandang hapon, ha? Para sa inyo, sino ang mayor nyo?
Isko Moreno.
Bakit Isko? Bakit Isko?
Hindi, talaga talagang maganda siya mag magdala ng mayor kasi buwan pa meron kami ayuda.
Ah, yung sa senior.
Hindi talaga mabait siya kasi di ba sa mayor, mabait na talaga siya.
Malapit siya talaga sa ano, no? Sa mga senior, no?
Halimbawang manalo si Yorme sa susunod na taon, ano naman yung gusto nyong unahin dito sa lugar nyo, sa Pritil?
Yan, yan.
Sa mga sidecar na wala sa pila.
Oh.
Bigyan niya ng linya.
Bigyan ng linya, mga sidecar, terminal, toda, mga ganun.
Eh, terminal, no? Ay, dito, to, to. Lagi nanonood sa amin si Yorme. Mensahe. Yan, rekta mo na.
Mayor!
Ay, baka makita pa kami.
Oo, oh, sisend ko talaga to. Sige.
Mayor, papalaging kang mananalo kasi wish kita sa aking pagsamba na ikaw ang manalo. Dapat lang na ikaw na. Mabalik ang mga dating nawala. Hello, Mayor. Magandang gabi po.
Oh, ikaw.
Number one. Ano ako kagabay ako?
Koy, gagapay. Oo. Salamat, salamat.
Thank you, Nay.
Ikaw, Tay. May ginagawa ka.
Sabi mo lang, Isko Moreno.
Isko, oh, Isko si tatay. Busy kasi ano eh. Magkano Rolex na yan, Tay? Rolex ba yan? Survey lang. Para sa'yo, sino ang mayor mo? Bakit si Isko?
Okay na yung ginawa niya.
Okay naman yung mga ginawa niya.
Oh. Halimbawa, Tay, manalo ulit si Yorme at palarin bilang mayor ulit ng Maynila. Ano yung gusto mong gawin niya na pagbabago dito, partikular ha, sa lugar ng Pritil?
Pritil?
Oo.
Palengke, okay na.
Palengke.
Oh, yung palengke.
Tapos, terminal, ayaw nyo yung mga...
Oo.
Mobiyahe ka ba, Tay?
Hindi ba ako rito bumibiyahe?
Ah, hindi ka mo. Pero bumibiyahe ka. Tondo pa rin.
Sa Tondo.
O magkaroon ng terminal yung...
Um, yung Tondo na lang. Okay doon.
Ito na lang, Tay. Lagi naman nanonood sa amin si Yorme. Baka meron kang mensahe. I-rekta mo na dito.
Mm.
Lagi nanonood sa amin yun. Baka may request ka, pagbabago. Malay mo.
Okay naman sa akin.
Okay naman sa si Yorme.
Oo, okay.
Ang gusto mo, ipagpatuloy niya.
Maka-Diyos naman siya.
Oh, yun.
Makatao pa.
Baka just na, makatao pa.
Thank you,
Thank you, Tay. Thank you, Tay. Salamat. Salamat sa istorbo. Sino ang mayor mo next year? Isko Moreno, Honey Lacuna, Sam Verzosa, Michael Say, Mahra Tamondong. Yan yung mga nagbasa ng ano eh, C O C natin ngayon.
Eh, ngayon, hindi pa masasabi, sir eh.
Pero Oh, sabagay, masyado pa malayo pa naman kasi.
Oo, malayo pa eh.
Pero para sa'yo, yung, sa ngayon, ano yung
Oh.
Napupusuan lang.
matimbang? Yung matimbang lang muna.
Napupusuan mo lang.
Total, marami pa naman pwede magbago eh.
Sino ba tatakbo na, no?
Ito na, itong lima.
Ang, yung lima?
Opo.
Oo.
Ito si Doktora to eh, no?
Doktor.
Ito, yung mayor natin ngayon. Itong tatlo nasa baba, ito yung bago.
No.
Tapos yung dati.
Number two.
Sinong napupusuan mo?
Sino ba maganda ano dyan? Mayor.
Si Ate Isko.
Oh, si Yorme daw.
Yun. Ikaw din.
Yorme.
Sabi ng asawa ko.
Uh, so, yun pa lang muna sa ngayon.
Oo.
Kasi mahaba pa eh, ang ano natin, di
Mahaba-haba pa ang labanan. Tagal-tagal.
Eto naman, Tay, matanong sa Nay.
ba?
Halimbawang manalo si Yorme sa susunod na taon, ano yung gusto nyong unahin, baguhin dito, partikular sa lugar ng taga-Pritil po ba kayo?
Unahin. Dito.
O,
Di, dati dito po ako nakatira, may bahay kami dito sa may
oo.
Reposa.
Prudencia.
Ah, Prudencia. Ah.
Kaya lang, nandyan yung mga pamangkin ko, kapatid ko.
Prudencia, oo.
Eh, move na ako ng Caloocan ngayon eh.
Kalo.
Pero dito, anong gusto nyong unahin ni Yorme kung sakasakali?
Ma halimbawa manalo siya, ano yung gusto nyong baguhin niya pa dito sa lug sa lugar ng Pritil?
Oh, para mapakinggan natin yung advice nyo.
Hindi, katulad ng dati. Yung mga
Mga vendor, ano na? Bigyan ng pwesto.
Kailangan maging ano, kailangan maging mabait sa vendor.
Kasi yung una-una, di ba, yung nag-pandemic, si Yorme, maganda yung mga
Oo.
Maganda yung ano niya.
ginawa ng, maganda yung ginawa niya.
Oo, hindi nawawala ng ano, saka ano.
Nung one, hindi nawawala ng mga ayuda yung mga nandito sa ano.
Saka yung field hospital, fifty-two days, puno, tapos tapos agad.
Oo, tama yun, oo. Tsaka yung one, una-una pa, pagka ikaw
Drive-thru na vaccine.
Ngayon kasi ano eh.
napunta ka rito sa Manila, naabutan ka ng lockdown dati, hindi, ano pa rin, patuloy pa rin, kahit na hindi, hindi ka taga rito, sinusuporta ni Mayor.
Tapos na. Oo. Eh, yung
Oo.
Lagi may ano.
vaccine, di ba? Mas mar- mar- maraming ang pumupunta sa, sa atin na hindi
Oo, oo, totoo yun.
Oo.
Oo.
na hindi taga rito, di ba?
Oo, yung iba, nakasabay ko dati.
Pero hindi pinagtabuyan yun, tinanggap yun.
Oo.
Caloocan kami pero nakapagpa-vaccine kami dito sa
Dito.
Maynila.
Manila.
Oo.
Manila.
Kaya maganda ang ano rin ni Yorme. Yung
Partida, taga Caloocan.
Oo.
Pero kayo, boboto kayo, Caloocan.
Caloocan ko.
Uh, partida.
hindi, hindi pa rin ako naka, hindi pa rin ako naka-register.
Ako kasi Caloocan.
Ako po pwede ako dito sa, diyan kasi bumoboto sa Rizal eh.
Oo.
Sa kuwan eh.
Sa eskwelahan.
Oo.
So, botante pa rin pala
Saka sa kanya kasi, no.
Oh, pero dapat pa-transfer na si Kuya.
si tatay. Hindi, eh, dito pa rin siya botante.
Yung, oo, dito pa rin ako naka, ano, etong asawa kong Caloocan.
Ah, ikaw.
Caloocan.
Okay.
Oo.
Saka yung mga
So,
So, para kay tita, para, ay, oo, yung curfew.
bata sa gabi, di mo makikita, no?
Kay tita, kay Yorme.
Yung mga curfew, ano,
Oo. Yung Jessame, ano, maganda rin yung ano niya.
Saka nag-iikot si Yorme madaling araw.
madaling araw makikita mo talaga yan.
Oo.
Parang sa buong tagal ko sa Maynila, wala akong...
Eh kay ano, parang wala akong nakitang ano kay ano, Lacorne.
Sabi ko, nakakaingit nga rito sa Maynila. Kasi yung nasa Caloocan kami, halos yung mga ayuda, parang inaano, dito, ilang piraso yung dilata
Dito hindi.
Uy.
dito sa
Ah, tay, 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 lika, tay. Ito, may tanong natin. Tay, para sa'yo, ah, sino ang mayor mo next year? Yan.
Isko.
Isko. Bakit Isko?
Ah, si Isko matulungin. Tsaka ginagampanan yung trabaho niya.
Uh, may malasakit, kumbaga.
May malasakit yan, oh.
So, siya ang iboboto mo.
Tsaka ano namin yan eh, yung Tondo ay din yan, Tondo, Tondo ay din ako.
Ngayon. Oh, so maaasahan niya ang boto niyo.
Oo.
Alright, thank you. Ano ba yung mga nagawa ni Isko noon, nung umupo siya?
Marami.
Gaya ng?
Gaya ng pagbibigay ng mga ano sa matatanda, sa senior citizen.
Ay, no, ayuda, oo.
Oo, yung mga, oo.
Cake. So para sa inyo, Yorme. Solid, alright.
Yorme, Yorme, wala naman ang, ang taga Maynila, Yorme ang number, ang number one nilang choice para sa mayor.
Yon. Thank you, thank you tatay. Salamat, salamat. Ito si nanay, tanungin ko si nanay.
Sa lahat ng matatanda, pagka tinanong mo, Isko Moreno ang gusto nila, oo.
Oo nga, eh, grabe nga yung pagmamahal ni ng mga senior kay Isko eh, no? Grabe, no?
Oo. Pagka senior, kahit sa Baseco, kahit sa lugar, Isko Moreno.
Okay.
Wala nang ano yan.
Si nanay, nay, ikaw, nay, para sa'yo, sino ang mayor mo? Isko pare. Bakit po?
Eh kasi napaka, kahit pa paano, nag, dumaan ang pandemic, wala nagutom na tao.
Yes.
Ang mga senior, napakinabangan ng pagka-senior.
Yung ayuda, no?
Ayuda.
Ayuda, oh. Ano pa? Ano pa yung mga nagawa ni Isko, nay?
Marami siyang nagawa, lalo na sa mga nag-aaral na bata, nagkaroon ng tamang, oo, laptop.
Tama. Yung laptop, tablet, no?
Kahit pa paano nairaos ng mga bata yung pag-aaral sa pandemic.
Oo, tama. Yo.
Internet, libre din.
Oh, yung sa ano, sa Espanya, yung buong baba ng Espanya.
Espanya.
Ay, napa, naaprubahan yung bang minsan walang ano yung mga bata sa eskwela.
Saka yung eskwelahan na di aircon.
Mm.
Halimbawang manalo ulit si Yorme, ano ba yung nais niyong gawin niya ulit?
Gawin naman niya.
Unang-una, syempre, dito sa lugar ng Pritil. Anong gusto niya?
Bigay niya sa amin yung Pritil. <laughs> Sa mga talagang may-ari.
Oo nga po.
Hindi mong nagtinda talaga sa Pritil.
Ano ba nangyari sa Pritil?
At maging public market uli.
Sunog.
Hindi maging ano.
Okay, thank you, Nay.
Saka ipagpatuloy yung pagmamahal niya sa mga senior at magiging senior pa.
You? Ayo? Thank you, Nay.
Eh, kanay.
Tama nga naman, no? Ikaw, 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 tayo. Nakalimutan, tanong nga yung tinatanong mo sa kanya.
Ano?
Yung pag nanalo si Yor.
Halimbawa manalo si Yorme dito sa Maynila ulit.
Hmm. Ulit, oo.
Ano yung gusto niyong unahin niya dito sa lugar ng Pritil?
Dito.
Siyempre may mga lugar-lugar yun eh, taga Pritil kayo. Kailangan yung boses niyo eh malaman niya rin kung ano yung mga gusto niyong pagbabago dito sa Pritil.
Itulungan niya na lang lahat ng mga vendor dito na nawalan ng pwesto.
Ah, uh, pangkalahatan, galing ni tatay, ah.
Pangkalahatan.
Ayos yun, ah.
Mga health center, ayaw niyo ba?
Ha?
Health center.
Health center?
Oo.
Meron na rito. Ayan yung pinagagawa ni, ano, ni Tony.
Ah, yan, health center yan.
Ano, tapos may health center.
Sino pagawa na si Kong?
Eh, hindi natin masabi kung sino yan.
Kong Ernix.
<laughs> Oo nga, oo nga, oo nga.
Siguro, mga congressman na natalo lang, pinagpatuloy nung nanalong congressman.
Ah, oo.
Pero maganda pa rin yung naging layunin, pinagpatuloy.
Oo, ayan, yan, yan bulwagan na yan, yan. Ayan, oh.
Ah, yung sa gitna. Ah, okay.
Oo. Thank you, Tay.
Thank you, tay. Thank you.
Oo. So, ang request ni Tatay, eh, yung vendor, eh, magkaroon ng mga sarili-sariling pwesto.
Tatay!
Oo. Lalo na yung mga lehitimong taga-Pritil.
Pritil.
Oo.
Okay.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.